From the coast, giving rise to fear that the edifice, made with lime and stone, might be swept away. Dagdag pa dito, nalagay sa panganib ang simbahan ng Taal at maraming maliliit at malalaking isda ang namatay. Ayon kay Padre Manuel de Arce, killed all the fishes, large and small, the waves casting them ashore in a state as if they had been cooked, since the water had been heated to a degree that it appeared to have been taken from a boiling cauldron. Noong seventeen thirty-one, muling pumutok ang bulkan.
Akin pa
Inilirawan ito ni Padre Torrubio na isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Ayon sa kanya, ang pagputok ay maihahalintulad sa dalawang batalyong nasa isang giyera na sinundan ng isang mahaba at nakakabahalang lindol. Dagdag pa dito, maikukumpara din sa kumukulong tubig ang lawa sapagkat niluto nito ang mga isda. Muli ay naging marahas ang pagputok noong seventeen forty-nine. Noong ikalabing isa ng Agosto, nagising ng alas tres ng umaga si Padre Bencuccillo dahil sa ilang mga pagsabog na narinig. Una ay inakala niya na ito'y kidlat lamang. Habang ito'y lumakas, naisip niya na ito'y putok mula sa galleon mula sa Mexico papuntang Maynila. Ngunit nang humigit ang putok sa inaasahan niyang bilang, naisip niya na mayroong gyerang nagaganap. Di kalaunan, kanyang napagtanto na ang Bulkang Taal ay muli na namang sasabog. Matapang niyang pinanood pumutok ang bulkan sa kabila ng mga anyayang lumikas na. Pagkatapos ng erupsyon, ang sala at bahagi ng Tanauan ay hindi na akma upang tirahan. Sa mga erupsyon, ang pagputok noong ikalabinlima ng Mayo taong isang libo pitong daan at limampu't apat ang naging simula ng tuluyang pagkawasak ng mga bayan ng Taal na nagpatuloy ng pitong buwan. Kalunos-lunos ang nasaksihan at naitala ng mga prayle ukol dito. Ayon kay Padre Bencuccillo, tila umaapoy ang buong isla, samantalang ayon kay Padre Miguel Zamora, mayroong mga katakatakang naganap tulad ng paglitaw ng bahaghari mula sa buwan patungo sa bulkan, dalawa o tatlong araw, at imahe ng negrito. Tumindi ng tumindi ang mga naganap hanggang sa napilitang lumikas ang mga mamamayan. Masakit man sa kanilang loob na iwan ang mga ari-ariang ipinagkaloob sa kanila ng kanilang mga ninuno, nagtungo sila dalawampung kilometro timog patungong simbahan ng Caysasay. Ngunit sa kasamaang palad ay nadama pa rin ng mga Taalenyong lumikas ang hagupitang bulkan. Sa loob ng tatlong araw ay umulan ng putik at abo. Dahil dito, gumuho ang ilang mga bahay at mismong ang bubong ng simbahan ay muntik mawasak. Nang bumalik si Padre Bencuccillo sa bayan ng Taal, nadatnan niya ang kalunos-lunos na sinapit ng bayan. Lahat gusali tulad ng simbahan, opisina ng gobyerno at mga pagawaan ay nakalubog sa bato, putik at abo. Bukod pa dito ay napuno ang lawa ng mga bangkang lubog sa putik. Walang naiwang hayop at halamang buhay. Ang ilan ay namatay dahil nailibing ng buhay, samantalang ang iba ay dahil sa gutom. At ang pinakamalala sa lahat ay ang pagkalubog ng Lipa at Tanauan dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa lawa. Dahil dito, napilitan ang mga residente ng nasabing mga lugar na lumikas at mamuhay sa mas ligtas na lugar. Ang dating Taal na sagana sa likas na yaman ay naging isang disyertong nalugmok sa sinapit na trahedya. Nagsimula ng bagong buhay ang mga nakaligtas. Siyam na raan sa mga ito ang bumalik at nanatili sa bayan ng Taal. Pinangalanan itong Barrio San Nicolas. Samantala, ang mga natirang mga residente ay nagtayo ng kanilang bagong bayan sa Caysasay. Nagtayo rin sila ng bagong katedral. Sa kasamaang palad, kalahati sa mga nakaligtas ay tinamaan ng sakit dahil sa amoy ng sulfur at apoy na nanatili sa loob ng anim na buwan matapos ang pagsabog.
Ang masagana ngunit nasirang probinsya ng Taal ay tuluyang a download to read ad free. Nawala. Pinalitan ito ng pangalan at naging Batangas. Ito ay galing sa salitang batangan na tumutukoy sa kawayang bahagi ng bangka. P A G K I T I L sa maraming tao ng bulkan. Matapos ang marahas na erupsyon noong seventeen fifty-four ay naging tila tahimik ang Bulkang Taal. Nagkaroon ng ilang mga pagputok ngunit ito'y mahina lamang kung ikukumpara sa erupsyon noong seventeen fifty-four. Ngunit pagsapit ng gabi ng ikadalawamput pito ng Enero taong isang libo siyam na raan at labing isa, nagpamalas muli ito ng bangis. Sa lahat ng mga pagputok ng Bulkang Taal ay tinaguriang killer eruption, ang pagputok noong nineteen eleven dahil sa hindi matawarang bilang ng taong namatay at nasaktan at pinsala sa mga bayan. Noong gabi ng ikadalawamput pito ng Enero taong isang libo siyam na raan at labing isa, ang mga seismograph sa Manila Observatory ay nakapagrehistro ng ilang mga paggalaw. Di kalaunan, tumaas ang bilang at mas lalo pang lumakas ang mga nasabing paggalaw. Pagsapit ng hating gabi, dalawamput anim na paggalaw ang naitala at ng sumunod na araw, tumaas ang bilang sa dalawandaan at labimpito. Ayon kay Worcester, the frequent and increasingly strong earthquakes caused much alarm in Manila, but the observatory staff was soon able to locate their epicenter. Ang epicenter ay natuklasang nasa Bulkang Taal. Bukod dito, ang mga paglindol ay binantayan ding mabuti. Tinutukan ito ni Padre Miguel Cedere Maso sa tulong ni Padre Alg, isa sa mga autoridad sa pag-aaral ng lindol. Ayon sa kanila, ang mga pinakamarahas na lindol ay matatagpuan sa palibot ng lawa ng Taal. Sa katunayan, ang kanilang lakas sa Maynila ay umabot ng I V sa zero four hanggang seven. Ang lakas na I V ay maaring makapagpaalog ng mga upuan samantalang maari namang makapagpataob ng mga naggagalaw ng mga bagay ang lakas na seven. Nang umaga ng ikadalawamput walo ng Enero taong isang libo siyam na raan at labing isa, sumabog na ang Bulkang Taal. Ito ang nilalaman ng telegramang ipinadala sa Bureau of Science. Nakatanggap din ng telegrama ang Maynila na hindi na malaman ng mga bayang malapit sa Taal ang kanilang dapat gawin dahil sa itim na usok na lumalabas sa bunganga ng bulkan. Sa kabila nito, mayroong isang taong ginawa ang kabaligtaran ng nararapat na gawin. Sa halip na lumayo sa bulkan ay nagtungo pa si Charles Martin palapit. Siya ay opisyal ng gobyernong Estados Unidos na inatas ang kumuha ng larawan ng pagputok ng bulkan. Sa pagtawid niya sa lawa ng Taal ay nasaksihan niya ang ilang mga pangyayari. Ayon sa kanya, an enormous column of vapor, which toward skyward until caught by the morning breeze, and was then swept, black and threatening, westward over the neighboring province of Cavite. The nineteen oh four crater, which had long been choked with mud and stones, was again in full activity and a small new crater had formed to the north. Enormous masses of black mud were thrown to a great height through the column of white steam. Kinunan niya ng apatnapu't limang minuto ang nakakatakot na aktibidad ng bulkan. Sa ganap na alas tres kuwarenta y singko ng hapon, umalis si Martin at ang kanyang mga kasama. Ayon kay Worcester, sadyang napakapalad ni Martin na siya'y nakaligtas. Nagpatuloy ang aktibidad ng bulkan. Pambihirang pagsabog ang umalingawngaw sa ganap na alauna ng umagang Enero tatlumpu. Tila isang nakakamanghang kidlat ang nakita sa kalangitan at kaunti lamang ang nagtangkang ipaliwanag ang kanilang nasaksihan.
Ayon kay Padre Al, it had the appearance of an unusually violent thunderstorm except that there were no clouds, the brightest clouds being visible through rifts in the huge black masses of smoke, ashes and mud. Samantala, inilarawan naman ito ni Worcester bilang globes of fire which rose and fell in graceful curves. Sa ganap na alas siyete singkwenta y singko ng gabi ng parehong araw ay nakatanggap ng telegrama ang Maynila na nagsasabing kumitil na ng buhay ang pagputok ng bulkan. A download to read ad-free. Dahil dito, agad-agad na nagpadala ng mga doktor, gamot, pagkain at ilang mga demotor na bangka ang U S Army sa pangunguna ni Kapitan Metcalf. Nagtayo din sila ng estasyon sa San Nicolas at Taal upang maipadala ang mga nasalanta sa ospital sa Camp McGrath o sa Philippine General Hospital. Napakahirap ng naging trabaho ng U S Army. Ayon kay F H Noble, pulutong ng mga mahuhusay na sundalo ang makikita sa buong paligid. Sila ay naglilibing ng mga namatay, nagbibigay ng panunang lunas sa mga nasaktan, nagbabantay ng ari-arian, at nagbabahagi ng pagkain na walang patid. Sa katunayan ay wala pa silang tulog at pahinga. Dahil sa mga ganitong pangyayari ay inabisuhan ng mga kinauukulan na lumikas na ang mga residente. Sa kabila ng mga pagtulong na ito, maraming buhay pa rin ang nasawi. Ayon nga kay Worcester, in the twinkling of an eye, isang libot apat na raang human beings had perished. Ang mga namatay ay natagpuan sa mga di kanais-nais na lugar. Ang iba ay naanod samantalang ang island ay natabunan ng mga putik at abo. Kung hindi man namatay ay lubos naman silang nasaktan. Bukod sa mga nasawing buhay ay naapektuhan din ang mga hayop at pananim. Dahil labis na acidic ang putik na galing sa bulkan ay kaagad-agad namamatay ang anumang halaman na matapunan nito. Dagdag pa dito, ang kahit anumang lupang masabuyan ng sapat na dami ng sabing, volcano ejecta, ay hindi na magiging angkop na taniman dahil sa sobrang acidity. At dahil nasisira ang mga pananim ay walang makain ang mga hayop samantalang ang iba ay namatay dahil sa sobrang paglanghap ng sulfuric acid. Ayon kay Worcester, the thinnest coating of mud sufficed to kill green leaves and grass. The volcanic ejecta are still so strongly acid that it has proved impossible to raise crops where they have fallen in any considerable quantity. Crops and grasses were killed, with the result that a large number of domestic animals starved to death. Suffocation was undoubtedly also an important cause of death. Dahil sa mga naganap masasabing nagpakita ng kaunting awa ang Bulkang Taal. Nilarawan ni Noble ang bulkan na gaya ng isang kasuklam-suklam na halimaw at hindi karapat-dapat sa tiwala ng mga tao. Sa mga kalamidad ay karaniwang nag-iiwan ng sampung nasaktan at isang patay, ngunit sa nangyari noong isang libo siyam na raan at labing isang ay naging malala sapagkat isang libo tatlong daan at tatlumput lima ang namatay samantalang isang daan at siyamnapu't siyam ang nasaktan. Tunay nga na sa pagputok na ito ng Bulkang Taal, hindi lamang ito kumitil ng buhay bagkus nagdulot ito ng pinsala maging sa kapaligiran. Higit pa rito, tumatak ito sa kasaysayan ng Pilipinas at buong mundo. Pagharap ng Taal sa panganib. Hinaharap ng Taal ang panganib dahil sa likas na yaman. Marami na ang nagtangkang gamitin at sirain ang kanyang angking kagandahan. Noong nineteen ninety-one ay mayroong isinusulong na proyekto na nagkakahalaga ng isang bilyon. Ito ay isang pumping station kung saan ito'y kukuha ng tubig sa lawa ng Taal.
Ito ay mapupunta sa bundok Malakad kung saan naman ito'y dadaan sa ilang proseso upang magamit ng labing walong munisipalidad sa probinsya ng Batangas. Ayon sa isa sa mga artikulo sa Manila Chronicler noong nineteen ninety, magagamit ang tubig na makukuha upang patubigan ang tatlumpung libong hektarya ng lupa. Ngunit sa kabila ng magandang maidudulot ng proyektong ito, nababahala si Mario P. Leviste sa epekto nito sa kalikasan. Una ay ang pagkawala ng tirahan ng mga isda gaya ng maliputo at South China Sea eel na nagbibigay ng kabuhayan para sa mga mamamayan. Pangalawa ay ang pagiging maalat ng lupa. Dahil gagamitin ang tubig sa patubig sa mga pananim, kalaunan ay magiging maalat ang lupa sapagkat sadyang napakaalat ng tubig mula sa lawa. Kapag nangyari ito ay hindi na magagamit ang lupa sa pagtatanim. Ganito ang a download to read ad free nangyari sa India at Pakistan. Pangatlo at ang panghuli ay ang walang kasiguraduhan na hindi na muling paputok ang Bulkang Taal. Kung magtatayo ng malaking gusaling magpoproseso sa tubig ng lawa na nagkakahalaga ng fifty dollars milyon ay maaring masayang lamang ito sapagkat madali itong mawawasak ng pagputok ng bulkan. Ang isa pang nagbabadyang suliranin ay ang pagkasira na tala dahil sa mga turistang labas-pasok dito. Dahil dito, isinusulong ni Doctor Antonio Araneta Nag-o ang National Historic and Environmental Heritage of the Philippines ang Lawa ni Taal. Sa ganitong paraan, ang sinumang nais lumusong sa ilalim ng lawa ay dapat munang kumuha ng permiso sa National Museum.
Nagsayaw na naman.
K O N K L U S Y O N. Kahali-halina at mabangis ang dalawang magkasalungat na salitang nababagay sa Bulkang Taal. Sa pamamagitan ng mga turistang kanyang naaakit ay binibigyang tibay niya ang kanyang kagandahan at sa mga pinsalang kanyang idinudulot ay kanyang ipinamamalas ang natatago niyang bangis.
Oo, parang ayoko nang pumunta doon.
Sa mga pagputok ng Bulkang Taal ay mababakas ang naging mahalagang papel ng mga Espanyol at Amerikano.
Okay, okay na?
Una, ang mga Espanyol lalo na ang mga praile ang nagsilbing mga taga-record ng mga pangyayari. Sila ang tumayong mga mata na mitiyagang naglarawan ng kagimbal-gimbal na kaganapan at ang epekto nito sa mga tao at kapaligiran.
Yan, hayaman na kayo.
Pangalawa ay ang mga Amerikano na tumulong sa mga nasalanta noong nineteen eleven. Matapang nilang sinuong ang nagbabadyang panganib upang maisalba ang maraming buhay.
Binitawang.